Hapon mga lods, yan. Magluluto po tayo ng pangalan to, patola, yan. Patola, gisahin muna natin ang sibuyas at sili, yan. Patola, unting sabaw lang, gisahin natin ang unting sabaw lang ang patola. Yan. Gisahin natin sa bawang, sibuyas, yung bawang kasi pinitpit ko lang yan. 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 Yan mga lods. Tapos lagyan natin ng ito mga lods, oh. Yan, ito meatloaf mga lods. Ito yung ano, lutong pang bundok talaga mga lods. Yan. Gisahin lang siya unti mga lods. Yan. Ganyan lang siya. Gisa-gisa lang. Meatloaf lang ang ano mga lods. Yung pinaka halo niya sa gulay na ano. Yan. With pangalan to. Lagyan natin ng mamaya Knorr cube 4. Yan. Lagyan na natin tong yan. Patola mga lods. Yan. Ito na yung mga patola. Yan. Gisahin na natin. Yan, halo-halo lang mga lods. Tapos, unting sabaw lang yan mamaya. Okay na yan. Oh, tumalsik pa. Mga lods. Try nyo to mga lods. Sarap. Hanggang sa wala kasing ano eh. Wala nang corned beef eh. Ito na lang natira sa amin eh. Kaya ito na lang. Pero okay to eh. Na ano na namin to. Subukan ko na rin to. Lagyan natin tong yung beef cubes. Yan. Yan lang. Tapos lagyan natin unting sabaw. Yun. Sir.
Parang totoo ah.
Parang totoo nga, sir. Yan.
Ay, upo.
Ano sir, pangalan to?
Ano yan?
Oo nga pala. Ah, hindi. Patola. Ay, upo nga sir.
Upo yan.
Upo pala.
Upo na may
Meatloaf.
meatloaf. Ayos.
Sana all.
Maganda oh.
<laughs>
Happy birthday na naman dyan.
Atay tayo dyan.
Hindi, patola yan eh.
Oo nga, patula.
Patula.
Patula pala sir. Yan, pakuluan lang ng maayos. Pag kumulo lang ng kumulo, ayos na. Pag lumambot na siya. Try nyo to mga lods. Yan. Sarap. Masarap to mga lods. Mamaya.
Yan yung ano natin. Tapos lagyan lang natin ng unting toyo mga lods para magkulay siya. Yan lang naman ang pinakaano dyan eh. Yan, unting toyo lang mga lods para magkulay siya. Yan. Naguguluhan pa siya eh kung anong ano namin eh. Patola o upo kasi parang patola, parang upo din eh. Yan mga lods eh. Tapos lagyan natin dito. Lagyan natin ng apoy para mag-apoy talaga siya. Yan lang yan mga lods. Yan. Sabi pa nga ni ano, mga lods yung dumaan eh. Parang totoo daw mga lods. Ganyan lang yan mga lods. Yan. Yan. Kukuha tayo ng pangtakip mga lods. Lagyan natin ng